Kumusta? Alam mo, madalas pagkatapos basahin ng isang libro tulad ng The Mission of Majesty, ang tanong ay, um, paano ko nga ba ito isasabuhay?
Oo, totoo yan. Ang ganda ng libro pero ano nga bang next step?
Tama. Kaya ngayon, ang ating pag-uusapan ay yung mga appendices mismo ng librong iyon, yung mga discussion questions, alam mo na, yung reflective exercises at saka yung mga application guides.
Ah, okay. So talaga yung practical side na.
Oo, ang misyon natin, tulungan kang gawing practical ang mga ideya nito para sa iyong pamumuno o ministeryo. Titingnan natin kung paano nga bang ilalagay yung pagsamba sa sentro at pabaguhin yung pananaw sa tagumpay.
Sige, sige. Maganda yan.
Simulan na natin ang paghimay.
Okay, so um, ang pinakaugat pala nito ay yung pagbabago ng focus, di ba?
Pagbabago ng focus, paano yon?
Kasi madalas, nasasanay tayong sukatin ang tagumpay sa um, mga numero, ilang tao ang dumalo, ilan ang nag-commit, ganyan.
Standard metrics, kumbaga.
Oo, yon. Pero ang hamon dito, lalo na sa Appendix one, ay tingnan kung paano ba talaga na ipapakita yung kaluwalhatian ng Diyos sa ating ginagawa at sa ating komunidad.
Okay, yung kaluwalhatian ng Diyos, ano yon sa context na to? Hindi lang yung feeling sa worship.
Hindi lang, mas ano siya, mas konkreto, yung pagbabago, yung pag-asa na nakikita sa buhay ng mga tao dahil sa misyon. Hindi lang basta output.
Interesting yan, kasi ang isang malaking tanong dyan na nabanggit din sa Appendix one, paano mo pagtutugmain yung iba't ibang cultural expressions ng pagsamba?
Ah, oo. Importante yan.
Paano masisigurong ang pagiging culturally relevant natin ay hindi naman um, nagiging hadlang sa tunay na pagpupuri sa Diyos? Baka nga dapat nagpapatingkad pa, di ba?
Tama, yun yung tension. At dyan pumapasok yung mga reflective exercises sa Appendix two.
Ah, yung mga tanong sa sarili.
Oo, hindi lang to basta checklists ha. Pinipilit ka nitong suriin. Yung mga metrics ba na ginagamit ko ngayon? Attendance, finances, ito ba talaga ang nagsasabi kung nagbibigay luwalhati tayo sa Diyos?
Hmm, mabigat na tanong yan.
Oo. O baka naman nasanay lang tayo sa mga ito. Isa pa sa mga malalim na tanong doon ay, um, how has your personal understanding of God's glory shaped your leadership decisions this past month?
Wow. Napapaisip ka talaga kung saan nakatutok ang priorities mo, no?
Talaga? Nakaka-challenge.
Gets ko. So, mula sa pag-iisip, paano naman yung mismong pagkilos? Dito na siguro papasok yung Appendix three at four, di ba?
Ah, oo.
Narinig ko yung ninety-day application plan.
Hmm.
Ano to? Listahan lang ba ng gagawin?
Hindi lang basta listahan. Ang ganda ng ninety-day plan kasi pinipilit kang pumili ng isa hanggang tatlong pangunahing ideya mula sa libro.
Ah, focus lang. Hindi lahat sabay-sabay.
Eksakto. Halimbawa, gagawin mong central goal ang worship.
O mag-eeksperimento ka sa cultural expression. Tapos, gagawan mo ng malinaw at nasusukat na hakbang sa loob ng ninety araw.
Nasusukat, importante yon.
Oo. At crucial dito yung may reflection points ka sa loob ng ninety days, hindi lang sa dulo. Para, alam mo yun, ma-adjust mo kung kailangan.
Okay, makes sense. Tapos, meron pang actionable to-do lists sa Appendix four. Parang simple lang pakinggan, pero
Pero may technique din pala, di ba? Para mabawasan yung mental clutter na sinasabi.
paano yun?
Well, hindi lang basta brain dump. Ang turo doon ay isulat mo lahat. Tapos, linawin mo kung ano ba talaga yung pinakaunang physical action na kailangan mong gawin.
Ah, yung very next step.
Oo, para umusad ang bawat item. Halimbawa, imbes na plan the event, gawin mong email venue coordinator re-available dates. Mas specific.
Okay, mas manageable nga.
Tapos, i-organisa mo based sa context. Mga kailangan ng computer, mga tawag na gagawin, o kaya based sa priority na naka-align sa mission mo. Ito yung nagpapagaan ng pakiramdam na ang daming kailangan gawin. Promise.
Malaking tulong yan, lalo na sa mga leader na ang daming hinahawakan. At nabanggit mo rin yung priority filter, paano yung gumagana sa practice. Kasi andaling masabi na align with the mission, pero sa totoo lang.
Ang daming urgent na dumarating, no?
Oo.
Magandang punto. Ang priority filter sa Appendix four ay parang isang set ng tanong bago ka mag-commit sa isang bagong task o proyekto, kailangan mong sagutin.
Anong mga tanong yon, for example?
Hindi lang may oras ba ako, kundi mas malalim. Direkta ba itong nag-aambag sa pagpapakita ng kaluwalhatian ng Diyos sa komunidad natin?
Hmm. Okay.
O kaya, ito ba ay nagpapalakas sa tunay na pagsamba o distraction lang? Ganun, tinutulungan ka nitong maging mas intentional sa paggamit ng oras at energy mo.
At matutong mag-no, siguro.
Oo, yun yun. Mag-no sa mga bagay na hindi talaga core sa misyon. Siyempre, kailangan ng disiplina para masunod ito, pero malaki ang balik sa focus.
So kung lalagumin natin, um, hindi ito tungkol sa pagdadagdag lang ng bagong programa o teknik.
Hindi talaga.
Ito ay isang malalim na pag-reorient mula sa ating panukat ng tagumpay, sa ating pang-araw-araw na gawain, hanggang sa ating personal na pagninilay.
Lahat nakasentro dapat sa pagsamba at pagluwalhati sa Diyos.
Oo, yun ang core.
Tama. At bilang panghuling pagninilay para sa iyo na nakikinig.
Sige.
Isipin mo kung sa bawat desisyon, sa bawat proyekto, sa bawat pakikipag-usap, palagi mong itatanong, ito ba ay nagpapakita ng kaluwalhatian ng Diyos?
Hmm.
Paano kaya nito mababago hindi lang yung mga resulta ng ginagawa mo, kundi yung mismong kultura at espiritu ng iyong grupo o organisasyon? Anong itsura ng isang komunidad na ganito ang laging tanong?
Malalim na tanong yan para pag-isipan.